Okay, so good afternoon everyone and welcome back to my YouTube channel. So for today's videos, mga langga, ipakita ko sa inyo yung aking mga binili. So parang grocery haul. Diyan lang ako namili sa malapit lang sa may Dali. Ayan. So, namili ako ng mga dagdag natin na paninda dahil ang inyong lola ay nagtatrabaho na tindera pa more, more, more. Ayan mga langga, ang binili ko. Pero yung iba niyan, binili ko kahapon. Okay, so dagdag stock tayo mga langga. Ayan oh. Ayan. Then, ito yung soda na binili ko. Ayan, soda po. Pero bukas, bibili tayo ng ibang soda naman. Kasi depende lang sa ating pera. So, ayan, di mawawala yan. Di mawawala yan. So, ayan, lalagay natin yung ibang mga produkto dyan. Para magkaroon na naman. Dito kasi, oh, pag magganito na, nabakante na, nagbibili na ako. Tapos ito dinadagdagan kasi mabili to. Bili. Pero wala silang chili mansi. Sorry, kasi walang chili mansi dun. So, yun. Ito na lang yung chili mansi ko. one, two, three, four. So, magpapautos na lang ako. Maybe tomorrow to my daughter ng panibagong items. Kasi ito wala na to. Chocomocho to guys. Ayan. Chocomocho. Ayan. Wala na yan. Ayan. Yan. At saka ito bukas. Then, itong egg. Ayan. Bukas yan. Okay. So, yung mantika, hindi muna ako nag-change ng mantika dahil ang mahal ng mantika ngayon guys. Naku po. Ang mahal ng mantika. So, ayan. Ito muna yung ating content for today. Yan, update-update lang. So, marami pa tayong mga sardines dyan. So, ito yung ating mga sardines. Ligo, five five. Naghalo-halo na. Hindi ko alam kung bakit na, na naghalo-halo na to. So, ayusin natin. Ganyan. Diretso dyan. Hindi ko alam, parang may naghalo kay O B dito. Diba? Tapos itong mega. Taka ako. Nawala yung mga meatloaf dito sa, ano? Mga meatloaf, nawala. Or naubos na. Posible, no? Ayan. Wala na yung meatloaf. Tapos, itong mga sardinas. Hindi ako bumili ng sardinas kasi meron pa naman. Dadagdagan natin yan next day. So, ito yung ano. Ganyan. Bakit hindi na ano? Hindi na, hindi na gano to nag-aayos. Hmm. Ano? Tataka ako eh. Inayos ko to eh. Ba't di nag-ayos ngayon? Hmm.
Ayos na to eh. Ayan, mega. Biglang ano, biglang nawala. Ano nangyari? Ay, isa na lang yung mega dito. Siyang tang. Ano nangyari yun? Ibig sabihin, nabili na agad. Mm-mm. Parang hindi mo na, parang dami pa nito. Biglang konti na lang ha. Ganun kabili ba paninda ko? Ha? Ganun, ganun. So, ayan, meron din kami ditong Del Monte. Mm. Dagdag yan. So, ito muna yung ating content. Tapos, ito pala, lollipop, guys. Binili ko. Lollipop. Then, dahil dalawa pa to, ito yung plus. Ay, yes two. Yan. So, dalawa pa naman siya. Hindi pa ako bumili. So, pag napaubos na yan, bibili na ako ng anim na klaseng ganyan. Ay, anim, tatlong klase, tigdadalawa. Ayan, marami pa tayong stocks dyan. Ayan, mga toyo yan. Yun. So, yan lang ang update natin mga palangga. At syempre ay hapon na. Time check is three P M Gusto ko pa sanang matulog pero parang wala na akong time itulog guys. Kulang na lagi ang tulog ko. So, ang gagawin ko ngayon is maliligo. Liligo. Okay. Tapos, bago tayo maligo mga langga ay kailangan ayan. Bago tayo maligo, kailangan muna natin i-sarado to. Para hindi sila magtatanong na kung saan ako. So, gusto ko sanang maidlip, pero parang wala na akong oras sa idlip, no? So, maliligo na tayo langga at direct pa, pati gagawa na rin pala tayo ng content natin. Shower routine. So, for those who like to watch my shower routine video, guys, join in my membership. Ayan o. Maligo lang si Lula. Okay. So, ganun. Maligo. Okay. Tapos, <laughs> ayan. Ito yung ating conditioner, guys. Okay. So, let's go na.
So, ayun guys, tapos na tayo naligo. I'm finished shower na. So, for those who like to join in my membership to watch my shower video, please join. Click the link in my description, and to my membership, just click the join button. Okay, bye-bye!